Pagod at sawang-sawa na ang ilang residente ng Metro Manila sa hindi matapos-tapos na problema sa baha. Nito lang kasing weekend, binaha na naman ang ilang lugar sa Metro Manila dahil sa malakas na pag-ulan.
Pagod na pagod na pagod na pagod. Siyempre, perwisyo naman talaga ang baha dahil siyempre nagdudu- yung mga ano, dulot na sakit na nakukuha dito.
Ah, nakakapagod po kasi ano eh. Pag ano, pag uwi galing trabaho, lulusong sa baha, tapos pag uwi din sa bahay, baha din.
Mahirap, lagi stranded.
Tinig yan ng ilang residente ng Metro Manila dahil dito nananawagan sila sa pamahalaan na seryosohin na ang paghahanap ng solusyon sa problema sa baha.
Tutukan talaga dapat ang flood control. Importante yan eh, para mawala na yung baha, lalo na sa Manila. Tsaka disiplina na rin ng tao. Kasi yung iba, kung saan-saan tinatapon kasi yung mga basura eh.
Tinig yan ng isang residente ng Metro Manila pero ayon kay Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, ginagawa naman na ito ng pamahalaan.
I think uh, dito sa Metro Manila, dapat mapagtulong-tulungan natin. It has to be holistic and comprehensive po yung pag-attend ng uh, problems dito. We are assisting actually Metro Manila, no, for engineering interventions. But uh, there are many kwan dito problema sa Metro Manila. Like we have to address yung waste management, basura.
Yan ang tinig ni D P W H Secretary Manuel Bonoan.